Namamanhid ka rin ba? Or banhod sa Bisaya? Dami kasing tawag nito pero may pasmo sa kusog, pamamanhid, overwork, ganon yung example, nagplantsa ka, then naghugas ka ng kamay, yun kasi madalas nating dahilan. Kaya ako guys, sobrang namamanhid yung balikat ko, from balikat hanggang kamay. May nakapagsabi sa kasi sa akin na i-try ko tong gawin yung mali, maligamgam or mainit na tubig. Hang, yung kaya mo lang ha, kaya mong tiisin. Tapos yun, ilapag ko, i-massage ko dito sa balikat ko. Tapos kung saan yung andun talaga yung sobrang masakit, doon minsan idiin ko yung bote na may laman na ma- ito, bote ng mainit na tubig. Idikit ko, ayun, naramdaman ko na parang ayun, gumagaan na yung pakiramdam ko. Minsan yung ehersisyo din, yung sa balikat. May nakita din ako niyan sa YouTube, ginawa ko din yun. Tapos ngayon, ang ginagawa ko gabi-gabi, gawin mo lang to pag tapos ka na lahat ng gawain, yung bago ka matulog. Yun ang oras na dapat mo i-massage ng mainit na tubig yung balikat mo kasi bawal sa umaga. Alam mo naman, sa, kung sa umaga naman, pagkatapos marami ka na namang gawain, pwede ka rin maglaba, di mabasa. So, ang gawin mo bago ka matulog, hanggang kung tingin mo medyo malamig na yung tubig, ayan, kung gusto mong ulitin, ayan, dagdagan mo na naman ng mainit na tubig hanggang pakiramdam mo na naibsan yung ngalay. Kasi ako, ginawa ko after nun, parang naramdaman ko yung ano, magaan yung pakiramdam ko, yung parang hindi na siya masakit. Kaya gawin, ginawa ko to, gawin ko to gabi-gabi hanggang mawala. Kaya i-try nyo lang yun. Alam ko naman maraming pwedeng paraan. May mga gamot, hapas, o kahit ano pa. Yung ito kasi, i-share ko lang kasi sa akin, yung naramdaman ko, maganda. Kaya, ayun, sinishare ko sa inyo. Yan guys. Thank you for watching. Sana makatulong at kung i-try nyo, sana makatulong din ako sa naramdaman nyo, lalo na yung mga sobrang ngalay. Yan lang.